Sir,
Kuha muna kayo, ma'am.
kamag-anak ko po si David Dimagiba. Akong sasagot ng burol niya. Gusto kong ibigay niyo sa kanya yung pinakamamahaling ataol at pinakamagagandang bulaklak.
Okay, ma'am. Sige po. Gusto niyo po ba siya makita?
Pwede ba?
Okay, ma'am. No problem. Sunod po kayo sa akin. Dito po.
Tara, I mean.
Boss Divina, paano na ngayon si Tanggol? Paano na yung pagtakbo niya bilang mayor? Kakamatay lang ng kapatid niya. Baka magdalawang isip na yun sa pagtakbo.
Hindi. Hindi dapat tumigil sa pagtakbo bilang mayor si Tanggol. Tayo ang tutulong para hindi siya madiskaril.
Wala na akong magagawa, David. Alam kong kasalanan ko. Dahil hindi kita nailigtas. Pero pinapangako ko sa'yo, ipaghihiganti kita. At hindi ako papayag hanggat hindi ko nabibigyan ng katarungan ang pagkamatay mo. Papatayin ko ang taong pumatay sa'yo. At ang buong pamilya niya. Uubusin ko ang lahat ng mga Guerrero.